Kamusta mga kaagri ang mga kalamansian ninyo? Sana ay hindi na apektuhan o nasalanta o nasira ng bagyong Kristine na nananalasa ngayon dito sa Northern and Central Luzon at maging sa Bicol area. At ito ang ating isang kliyente ay hindi pinaligtas ng bagyong Kristine yung bagong tanim na kalamansi ng kliyente natin dito sa Camarines Sur, sa Bicol, ay dinali o ibinuwal ng bagyong Kristine at medyo bata pa yung tanim ng kalamansian niya. June lang nitong June lang na to na itinanim niya yung kalamansian na to. At ito ang nangyari. Ito, nakakalungkot lang na bulas na yung kalamansian niya o maganda na at lumalago na. Ilang buwan pa lang yan. At maganda yung naging entrada ng pag-aalaga niya dahil yan sa tulong natin at online lang natin yan tinutulungan, tinuturuan kasi nga medyo malayo, hindi natin mapuntahan agad-agad, kaya sa online ko na lang siya tinuturuan. At maganda naman sana yung naging pag-aalaga niya, sinusunod niya lahat ng turo natin, pero talaga namang yan, di talaga maiwasan, kalamidad ang kalaban natin talaga, panahon. Yun, mga nabuwal na kalamansian niya. Itong kalamansian na to ay nasa 20% daw yung nasira o naibuwal ng bagyong Kristine. Pati na nga yung intercrop niya na okra dyan sa gitna ay nakabuwal din sa bagyong Kristine. Ang sabi ko sa kanya kanina, kanina lang kami nagkausap at sabi ko sa kanya itayo na agad kung wala ng hangin, kung medyo hupa na yung bagyo doon sa lugar niya, ay itayo na agad at tulusan, itali sa tulos para kung sakali man at humangin uli kahit papano hindi uli maibuwal. Pero ito mga ka-agri, kahit ito maitayo, hindi ito maiiwasan na may mamatay dito. Huwag naman sana, pero expected na natin yan na may mamamatay dyan kahit papano. Nasa 20% daw yung nabuwal sa kalamansian niya. Pero ako, para sa akin, maswerte pa yan, nasa 20% lang yung na-damage. May 80% pa na natitira na talagang hindi talaga naibuwal. Pero yung 20% ay mga ka-agri, hindi naman yun mamamatay. Kumbaga, meron pa ilan-ilan lang siguro dyan na bibigay. Pero hindi naman lahat yan mamamatay. Matibay naman ang kalamansi, lalo na kung grafted na katulad ng tanim ng kliyente natin. Grafted po kasi ang tanim niyan. At yun, Lagi kong ina-advise sa mga kliyente na kapag ka nasalanta ng bagyo, kahit na hindi maibuwal, wag nang abunuhan muna, isprayin muna, kasi stress na stress, lalo na yung mga ganyan na nabuwal. Hintayin muna natin makarecover yan bago tayo mag-apply ng abono, insecticide, para hindi lalong mamatay yung kalamansi. Kasi kung applyan mo agad ng abono yan, isprayin mo agad yan ng mga insecticides kung ano-ano, baka matuluyang mamatay. Kaya tayo, ang lagi nating sinasuggest sa mga kliyente, sa mga manunood natin, sa mga viewers natin dyan, ay huwag galawin yung kalamansi na nalubog sa baha, na bagyo, yung talagang winasiwas ng bagyo, ng hangin. Hintayin munang makarecover mga kaagri bago natin uli abunuhan or iba pang activity dyan. Maliban lang sa itayo agad-agad yung puno habang hindi pa tumitigas yung lupa. Mas maganda kung kaya kadadaan lang ng hangin, yung alam mo na wala na uling hangin na babalik. Ayun, pwede mo na siyang itayo. At kapag katayo na agad niyan, hintayin mo lang na makarecover mga kaagri. Kasi kung yan, matagal pa bago mo itayo, titigas na yung lupa. Baka pag itinayo mo yan, magkabunot-bunot na yung ugat mga kaagri. Kaya tayo, palagi natin sinasabi sa mga kliyente na pag nabuwal ang kalamansi, itayo na agad-agad, lalo na yung maliit pa na katulad na yan. Yun lang mga kaagri, konting tips lang din yan sa mga tulad ng mga ganitong pangyayari, mga disaster o yung mga bagyo, kalamidad na dumadaan sa atin, sa lugar natin, lalo na kung may tanim tayo ng kalamansi, lalo na kung maliliit pa at naibuwal ng hangin niya, itayo mo agad, tapos huwag mo na siyang galawin. Kapag katayo mo, huwag mo muna siyang abunuhan na kahit ano, huwag mo muna siyang applyan ng kahit na ano. Hintayin mo muna makarecover. Siguro yung mga ganyan, lalo na yung ganyan ng damage sa katulad sa kliyente ko, siguro mga 2 weeks bago mo siya abunuhan. Yung talagang nakita mo na sumibol na o sumigla na uli, ganyan. At para iwas din na matuluyang mamatay. Kasi kung abunuhan mo agad yan, lalo mamamatay mga kaagri. Lalo na rin yung mga nabaha o yung mga nalubog ng tubig na matagal, mga nasa 2 araw. Yan, mga hindi kailangan na ginagalaw yan mga kaagri. Hintayin muna natin mawala yung stress ng kakalamansi. Sana ay walang mamatay sa kalamansi ng ating kliyente. Dahil syempre hindi naman biro yung puhunan at pagod na ini-invest natin dyan sa ating kalamansi farm. Pero expected na kahit papano magkakaroon ng mortality yung mga ganyang mga pangyayari sa mga kalamansi farm, lalo na maliit pa yung kalamansian ng ating kliyente. Nasa 717 puno daw yung tanim niya at nasa 20% sa tansya niya, nasa 20% yung nabuwal sa kalamansi.
Sa ngayon, kasalukuyan niya itinatayo ngayon, kani-kanina lang nagkausap lang kami. Kasalukuyan niya itinatayo yung mga kalamansian niya. Para, yun nga, in-advise ko agad sa kanya para hanggat malambot pa yung lupa, yung tansya mo na wala ng hangin na susunod dun sa hangin na ng pagkabuwal dun sa kalamansian niya, itayo mo na, sabi ko kanina sa kanya. At yun na nga, kasalukuyan na nga siya ngayon nagtatayo ng kalamansian niya.